Mga hakbang ng pamahalaan sa pagpapalago ng ekonomiya sa layong maiangat ang pamumuhay ng mga Pilipino, inilatag ng liderato ng Kamara. Si Mela Lesmoras sa detalye. Rise and Shine, Mela.
Pagpapalakas ng pambansang seguridad at ibayong pagpapalago ng ating ekonomiya. Yan ang mga tututukan ng Kamara sa pagbabalik sesyon ng Kongreso sa Lunes. Sinabi ito ni House Speaker Martin Romualdez sa isang Foreign Policy Forum sa tanggapan ng Department of Foreign Affairs kasama ang mga opisyal ng pamahalaan at mga miyembro ng Diplomatic Corps. Ayon sa House Speaker, kapag nasiguro ang kapayapaan at kaunlaran sa bansa, tiyak na mga Pilipino rin ang makikinabang, kaya't mga panukala at resolusyon ukol dito ang kanilang bibigyang pansin.
By strengthening peace and security, we can create an environment conducive to economic activities and developing initiatives. These in turn contribute to further stabilizing our nation by reducing poverty, creating jobs, and improving living standards, which in turn diminishes the likelihood of social unrest.
Sa kanyang talumpati, inilatag din ni Romualdez ang mahalagang hakbang ng gobyerno hindi lang para sa ekonomiya kundi para na rin sa mas matibay nating ugnayang panglabas. Anya, kamakailan lang nakilahok ang Pilipinas sa makasaysayang Trilateral Summit katuwang ang Japan at Estados Unidos. At noong Nobyembre, nagsilbi ring host ang bansa sa ginanap na 31st Asia-Pacific Parliamentary Forum. Ang mga pagtitipong ito, sabi ni Romualdez, lubos na nakatulong para mapalalim pa ang international relations ng Pilipinas sa iba't ibang bansa at nagbunga ng iba pang malalaking benepisyo.
This philosophy of proactive engagement and cooperation is at the heart of our approach in the House of Representatives. It aligns with the foreign policy direction set by President Ferdinand Marcos Jr., eloquently captured by the principle, and I quote, "The Philippines is a friend to all and an enemy to none."
Para naman mapalago pa ang ating ekonomiya, muli ring binigyang diin ni Romualdez ang kahalagahan ng Economic Charter Change na sana'y tuluyan na anyang maipatupad sa bansa.
By enabling these adjustments, we can significantly enhance the Philippines' stature as an attractive destination for investments. More investments mean more resources, which support sustained economic growth.
Ang iba't ibang opisyal na dumalo sa forum, malugod naman ang naging pagtanggap sa mga inilatag na hakbang ng House Leader. Pagtitiyak ng pamahalaan, patuloy ang kanilang magiging pakikipag-ugnayan sa loob at labas ng bansa para sa ikabubuti pa ng Pilipinas. Mela Lesmoras para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.